Ngayon po ay sina Mama at Papa naman ay naglalagay na ng, anong tawag diyan Papa sa iyong nilalagay?
Amazon Net.
Ano po?
Amazon Net.
Oh, kala ko'y Amazonia, by di akatabi. <laughs> Bayanihan ng kulungan pala ito. Go Kuya Happy! Go Kuya Happy! Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala po akong pasok at nandito po ako sa bahay. Yan, rest day. At ngayon ay tinutuloy ng mga kadilag yung paggawa ng kulungan ng manok mga kadilag. Yan, si Papa ni Mama ay nagpunta ng poblasyon at bibili po ng semento para po panglagay dun sa magiging paa ng kulungan ng manok mga kadilag. Bali yung luma naming kulungan mga kadilag ay papalitan na talaga. Gawa ng siya po ay gabok na. At ang ipinalit po ni Papa na kulungan para daw po pang matagalan na ay ito pong mga bakal. Yan, mga ganito mga kadilag para hindi siya nabubulok. Ang kwan lang na ito mga kadilag ay alaga sa pagpipintura para daw po hindi kalawangin at masira. At ako po ay katulong ni Papa kanina mga kadilag sa pagpipintura. Binabalikan ko mga kadilag yung may sa may ilalim, sa may anuhan, sa may papatungan ng sahig ng kulungan. Gawa ng sabi ni Papa, yun daw yung mahalaga na makapal ang pintura para hindi talaga kalawang. Maya-maya lang mga kadilag ay nandito na si Mama at Papa. Nabili lang po ng saminto at saka po isang yero para po pangdagdag dito sa yero ng kulungan. Aking dinudubli-dublihan pa din dito mga sa may kantuhan mga kadilag. At by din na po sila Mama at Papa, nakabili na po sila ng yero. Mama, sakto lang po yung aking kwan. Pambili. <laughs> Aba, may merienda pa. <laughs> Yan, nakabili na po tayo ng yero. Tsaka po saminto. Ah, yung saminto pala, Papa, kilo lang, honey.
Ay, oh. Yung paa lang naman mga kadilag ang bubusan ng ba? <laughs> Kakulay, pula. Magkano na ang ganitong yero, Papa? Ngayon?
four ninety.
four ninety? Ah.
four ninety pare. Ah.
Sakto lang pala yung bigay ko kay mother. Ayan. Ito na po. Ang ating kulungan, malapit-lapit nang matapos. Ako'y nagpintura na. Kinapal-kapalan ko na, mama. Mga kantuhan.
Iba importante sabi ng papa eh, parang.
Oo, ito nga po. Akin ang inulit-ulitan. Talagang ayan ay pangmatagalan ng ating kulungan. Aalagaan lang talaga mga kadilag ng pagpipintura. Yan yung saminto. Tapos kami po ay may buhangin na din. Kinuha din kanina ni Mama at Papa sa tabing dagat naman po yan.
Hindi kaya magalit si Mayor nito.
<laughs> Ba, wag, wag diyan, Papa.
Dito ko titimplahin to. Hindi, bubusan ko na lang ng tubig.
Si Papa po ay magtitimpla na ng saminto. At bali ilalagay po dito ah, sa magiging paa ng ating kulungan. Ito po ay P V C. Dito lang ni Papa lalagyan. Ibubuhos na po ni Papa ang saminto na kanilang binili.
Ba, siyempre.
Si Mama ang helper.
Bilisan mo. Pabagal-bagal helper mo.
<laughs> Niloloko ang helper. Shout out nga po pala ulit sa nagpahiram kay Papa ng welding machine.
Kuya Robert.
Kay Kuya Robert, sa tiyo po ni Ate Lisette. Yan, kami po ay nakabuo ng kulungan.
Robert Rosales.
Nakabuo po ng kulungan si Papa.
Ma.
Si Papa po mga kadilag ay madaming nagagawa. Kapag ka may <laughs> nahihiram na pang welding. Pwede ah, sample mga kadilag. Itong ating, di ko alam kung anong tawag dito ay.
Kalandius oil.
Ano Papa?
Kalandius oil.
Ka- Kalandiyos oil. <laughs> May bago na namang invento. Dati yung super kala, yung yung kala na gawa sa rita, pinagkuha na ng, ang tawag doon?
Flat bar.
Flat bar.
Yung flat bar. Tapos ay ngayon ay may doon na namang bago mga kadilag.
Hindi natin lalagyan ng buhangin.
Ito daw po ang magiging gatong na ito ay yung oil. Yung mga used oil, yung mga pinag-change oilan, ganayon. Masusubukan mga kadilag. Papa po ay nagtitimpla na.
Gagawin Ano yung di tubo. Yung mga kuha, isang oil case ang laman.
Parang kuwan Papa, ni parang bulkan. Yun na yung bubuhos at baka mapagalitan tayo. Lalagyan na po ni Papa mga kadilag ng P V C. Yun yung magiging paa ng ating kulungan. Dapat pala, hindi mo na pininturahan ko, han.
O, punasan na lang. Mukhang nakukulangan yata. Limang kilo.
Kukulangin.
Oo.
Atis.
Wala nga naman na.
Laki pala naman ito.
Eh pag hinaluan, Papa, dapat ay pure na buhangin, han.
Baka na lang. Para lagyan ng
Nung ako po ay naglinis ng kulungan mga kadilag, doon sa may likodan, yung paligid ng kulungan, ay, ito'y wala pang pintura. Kakabuo pala ang ngayon. Ngayon po ay may pintura na. Ito na lang ang kulang, yung paa. Tapos ay kukuwanin, lalagyan ng bubong at saka eh, yung mga tabing, mga screen, tsaka sahig. Ay, yung bubong na ito, Papa, paano? Ipapatong laang.
Yung mga kahoy na na.
Ha?
Kahoy na lang mga pangyasan dyan.
Mm.
So, hindi ito advisable sa mga malalaking poste. Pang ano lang ito.
Dapat
Mga pang mag, mga pang magagaan lang na dinadala lang ng bahay.
pangbahay.
Hindi advisable yan.
<laughs> Di, ah, di pala pwede sa mga building na yun.
Ba hindi.
<laughs> Pang D I Y lang pala yan.
Mga terrace lang, mga terrace. Yung walang dinadalang bigat.
Ah. So, yan mga kadilag, hindi pa rin po tapos. Nalagyan ng semento, bali. Isa pa lang po ang nalalagyan. Nagtitimpla na po ulit si Papa ng panibago. Yan mga kadilag, tapos na po ni Papang lagyan ng semento yung ating P V C. Tapos na pong lagyan ng paa ang kulungan. Okay na po yung apat. Nandun din po yung kay Papang lutuan. Yan po hindi pa din namin gagamitin sa ngayon. Yung mga susunod pa. Ang kanyang bagong imbento. <laughs> At ngayon po ay sina Mama at Papa naman ay naglalagay na ng, anong tawag diyan Papa sa iyong nilalagay?
Amazon net.
Ano po?
Amazon net.
Oh, kala ko'y Amazonia, by di akatabi. <laughs> Amazon net pala. <laughs> Yan, si Mama at Papa po ay magkatulong sa paggawa ng kulungan mga kadilag. Talagang ito'y pangmatagalan na itong ginawang kulungan ni Papa mga kadilag. Matibay. Papa, para anong sikreto para ito'y mas lalong tumagal nung aming gagawin pintura?
Pintura. Alaga sa pintura.
Alaga lang daw po talaga sa pintura. Maganda mga kadilag ang kulungan ni Papa. Kulungan na ginawa. Pwede din yata papang kulungan iyan ng mga kuwanhan eh, yung panabong.
Dahil pwede.
<laughs> Pwedeng pwede. Si Papa po ay sa mga magpapagawa. <laughs> Kontakin niyo lang po si Papa. Kapag ka po siya walang pasok, eh akala mo naman ay. Si Papa po mga kadilag ay bihirang umuwi eh. Ay kapag ka po siya tuwing umuwi, lagi po itong may project. Nung nakaraan ay yung ano na nga project mo mga Papa nung nakaraan. <laughs> Basta po tuwing siya po uuwi ay siya po may nagagawang mga kagamitan dito sa bahay. Yan. Napaka-creative. Mamaya po ay bububunga na din ito o bukas na Papa.
Hindi pa rin dala rin.
Bukas na po.
Doon na sa ano, mabigat na itong buhatin pagkabubungan pa.
Doon na lang sa likod. Oo, doon na sa likod. Han. So, kailangan po munang patigasin mga kadilag ito. Ah, yung haligi. Pinakang paa. Paa ng ating kulungan. At bukas na po yan bubuhatin. Kapag ka po ngayon ay baka po matatanggal talaga yung papanin sa minto. Hindi pa matigas. Papatigasin muna mga kadilag. Yan. Malapit nang matapos ang kulungan ng forty-five days ng broiler chicken. Tuyo na din po yung pintura ko. Kanina mga kadilag ay nagpintura kaya ang aking kami mapintura. So ang pinapangtali lang ni Papa ay tamsi. Muna ang pumalit kay Papa mga kadilag at si Papa ay nag-ayos uh, ng kanyang lutuan. So tayo ay nagtatali ng tamsi dito sa ating screen para pang cover din sa kulungan mga kadilag.
Ano kundi bata.
Di ba tak, Mama?
Sige.
Hindi, ganun na lang.
Sa lubong kami ni Mama.
The next day.
At ito na mga kadilag, ito pong kulungan na ilalagay na dun sa likodan. Bali dun po siya bububungan. May ginawa si Papa ditong tubig, lagay ng tubig.
Ikaw, halika doon ka.
At ngayon po ay bubuhatin na nila kagwapo lang ni Indong, ni Papa at saka ni Tito. Ah, ni Kuya Happy. Kaya, kaya! Tala mo, tala mo! Oop. Sasabit, sasabit.
Sige, huwag ka na magtapas.
Kagwapo lang po ay naririto din. Oh, hindi pa, hindi pa, hindi pa. Yan.
Ang bayanihan ay ano? Okay.
Bayan.
Bayanihan ng kulungan.
Op, op, op. Oh, bangat ka, oh.
Sige, sige. Oh, si Talamboy kasunod-sunod din.
Saan tayo?
Si Mama na may siyang tayo.
Oo. Ang kulong ka na ito ng mga forty-five.
Oh.
forty-five, Kuya Happy.
Doon tayo, dire-diretso na tayo doon
Maganda nga.
Ayan, meron na din po itong lagay ng tubig para po inuman ng mga manok.
na, pag na.
Dito po ilalagay yung natimpla. <laughs> Manok na lang kulang at saka bubong, Kuya Happy.
Extension na yan, ay nakaprepare na rin yung na yan.
Meron na ding ilaw.
Madidisplay yung truck na yan. Oh, pandari yan. Oh, pandari ka naman.
Oh, hirap na hirap po mga kadilag. Medyo mabigat.
Pandari ito, dito.
Oh, hindi pa. Nakaano yung timba.
Alam mo, diyan ka lang.
Yung, yung, pan ha.
Ingat, ingat.
Indong, yung...
Kuya! <laughs> Nako! Mahuhulog na sa balon! <laughs> Mahuhulog na sa balon si Kuya. Si Kuya. Hop, hop, indong, indong! Si Kuya Happy pa naman ang kaliitan eh. Hirap na hirap po. Yan. Abay, saan ang daan? Pahinga muna, pahinga muna guys. <laughs> Talambo, talambo.
Bigat pala.
Si Kuya Happy, may si Kuya Happy.
Oo.
Pag ganito na ah. Kasi doon,
Dati kami sa manokan.
Oo, nandito na tayo sa manukan, Kuya Uy.
Nagbubuhat ng kan.
Ay, Kuya Happy.
Mabigat nga pala yan. Ano?
Oo. Gawa ng paa.
Ano pa?
Nagpabigat din yung paa at saka yung bakal. Bayanihan. Bayanihan ng kulungan pala ito. Go, Kuya Happy. Go, Kuya Happy.
Kaya hindi ako nung alala.
Hmm.
Yan, yan, yan.
Ha?
Saan?
Ha?
Abay, hindi, sir.
Saan?
Ayan nga, sa tinuro ni Kuya Ping.
Ito.
Oo, oh, yan.
Ay, liliko pa.
Amerika.
Wala, ganito ito ah. Ay po.
Ba?
Yung sampayan, dito isang ganyan lang. Tingin ha.
Dandan. Ingat, ingat.
Bakit kita-kita ninyo yung manok ninyo?
Yon, nilikaw po, nilikaw mga kadilag para daw po mas maganda ang pwesto.
Pwede yan.
Ay, dito naman, dito may nabagsak na no.
Gilbert, baka yung kamay mo, baka mapayabat diyan sa kahoy ah.
Sige po.
O sige. Oh.
Three.
Hindi, atras ng bagya doon.
Yun.
Yan. Alisin yung bunga, papatin natin yan kung. Ayun, atras pala yan.
Parang, yun.
Para may pangpuno.
Yun.
Oo.
Yun nga lang, yung bubong.
Ganda lang.
Abo, ay ba na yung bubong ay dali-dali isaklob mo eh.
Bubong lang dyan, oh.
Ay, tatlo yun. Ano tatlo? Sakto, kay Talambo.
Ayan na, ay lagay na po dito. Si Kagwapo lang po ay uuwi muna.
Oo, yung motor po ay kailangan ni tatay ng alas kwatro.
Ah.
Yan, dapat ay
May pa-meeting.
Ah, sige,
<chuckles>
dito.
punta na ikaw doon. Thank
Ano ka
Oo.
you.
kawayan. No, sa baba na, sa baba.
Nilalagyan na po ng bubong mga kadilag.
Diba?
Sige pa, at kuwan.
Yun.
Oo.
Bale po yung bubong ay dun sa lumang kulungan. Tapos ay bumili lang po ng isa. Nailagay na po mga kadilag yung bubong. Yan. Okay na ang kulungan. Ito po ay may sarahan din ito mga kadilag. Tapos ay meron na ding tubig. Dito pa nyo ilalagay, vlogger. Tapos dito didiretso, tapos ay ilalagay na siya sa tubigan. At thank you po sa mga nagbuhat. Si vlogger. <laughs> Si vlogger ay nakabuhat din ay. Char. Si Boy Talambo, nasa na yun? Kulang na lang po diyan mga kadilag ay sisiw. Si Papa na din po ang magkakabit mga kadilag ng ilaw po na ito. At speaking of sisiw, mayroong nagpadala. <laughs> Pretty Ninang.
Ninang.
<laughs> Ang ating generous na sponsor, siya po ay nagbigay sa akin mga kadilag ng ano po ah, pambili po ng sisiw.
Wow.
Oh, ma'am.
Thank you po.
Salamat po.
<laughs>
Thank you, ma'am.
Siya po ay hindi pa tapos tong kulungan mga kadilag, ay siya po ay nag-message na sa akin. At gusto nga daw po niyang magbigay ng pangbili ng sisiw para daw po makatulong. Thank you po. Kinakabitan na po ni Papa mga kadilag ng ilaw.
Yung pong bigay na, na yun ni Pretty Ninang, Pretty Ninang ay kuwan. Mga ilang kuwan po, madami pong sisiw ang mabibili. May nakausap na po si Mama mga kadilag na mabibilhan ng sisiw. Ang kagandahan po na ito ay taga dito po sa amin, yung nakausap po niya. Kaya hindi na po kami pupunta ng bayan mga kadilag para po bumili ng sisiw. Dito na lang po. Ang kapitbahay lang namin mismo ang kukuhaan. Bali siya may kukuhaan din mama hani, tapos ay parang isinabay lang tayo ganun hani, sa pagbili. Yan. Dito pala yung maginhawa.
Mapunay.
Mm-hmm. Mapuno, mga kadilag.
Oo.
Nilalagyan na po ni Papa ng ilaw.
Dalawa, tatlo.
Dalawa lang yun.
Okay na yan. Dati na may dalawa lang yung ilaw dito.
Mm-hmm.
Yan na yung na
Talagang matibay po ang aming kulungan mga kadilag. Hindi basta-basta magagabok katulad po ng kahoy. At narito po ang ating engineer, Engineer Talambo. Siya po ang nagsuggest kanina na ilagay sa ibabaw ay yung kawayan doon sa bubong dahil hindi na nga po yung pinakuan. Kumbaga si Talambo ang nakaisip at nag-abot ng kawayan. Iya, galing naman ang kuya bo. Nag-ano ikaw dito? Lalaro? <laughs>
Ibaba ko. Ibaba akin kukong banana.
What? Nasaan ang banana? Ba, may banana nga pala. Ano yung tanim yung banana? Kanino? Wow, meron ding talong. Ilaw na. Thank you! Thank you po. Yan, si Papa po ang naggawa ng ating kulungan. Kaya thank you kay Papa. Tsaka sa mga nagbuhat. Mga nagbuhat ng kulungan, nakatulong ni Papa sila Tito. Tsaka sila Kuya Happy. Ayan. Okay na okay po ang kulungan. Maganda. Matibay. Maginhawa pa at narito sa may mga puno. Sa ilalim. At dito na po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!